So yon mga kapromdi, gala time na naman tayo kasama ng pamilya. Andito nga pala kami sa Center Parc Resort, Bongabon. Napakaganda ng tanawin dito. Makuyain mo, resort na nasa itaas ng bundok. Sadyang nakaka-relax dito at makakalanghap ka pa ng sariwang hangin. Yan mga kapromdi, nakikita nyo yung mga kabundukan na yan. Yan nga pala ay parte ng Sierra Madre Mountains at kabilang na rin itong Center Parc Resort, Bongabon, Nueva Ecija. May dala nga din pala kami mga pagkain. At ano ito? Sisig na sibuyas. Ah, yun naman pala. Mimix pa pala eh. Natabunan lang yung karne ng mga sibuyas. Sinamahan na rin yan ng mga pampalasang sangkap gaya ng paminta, asin, kalamansi at ang mayonnaise. Meron ding tulog-tulog. Ay, gising-gising pala. Pansit palabok na may gulay, karne at nilagang itlog. At eto, kalabang ko to eh, butter shrimp. Dito na lang ako babawi, ensaladang gulay at itlog na pula. Dito nga pala namin gaganapin ang birthday ng aming tita na galing bansang Israel, si Tita Joy. Oops, meron pang calamares. Ito ang bagay na sausawan dyan, mayonnaise at ketchup, 1,000 isla, Thousand Island.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Joy.
Wish, wish.
Happy birthday, Mamaya na lang.
Wish. Yeah.
Ang linis ng swimming pool. Ito ang paborito ko, ang mag-ihaw ng barbecue. Libre tikim, unlimited. At ang tutsal naman, ginamitan pa ng olive oil. Siyempre, pag may barbecue, may hotdog. Kinulit na ako ng anak ko. Nagyaya ng maligo sa swimming pool. Subscribe nga pala kayo sa YouTube channel niya. Ito si Chantastic.
Malalim ba? Malalim? Nagdan, oh, talbog na si Noah! Ay, si Ganda.
Teka, may namataan akong makulay sa kalangitan. Yun, rainbow pala.